Good morning, good morning! Ayan, mag-ano tayo guys, magpapawis tayo dito sa ecopark. Maagang nagising. So, magpapawis tayo. At ang ecopark guys ay malapit lang sa bahay kung saan ako nakatira. Walking distance lang, kaya ang sarap-sarap ng hangin, ang lakas. Lumabas na si ano, ang aga lumabas ni Haring Araw. So ayan, kunti lang ang nag-jogging ngayon. Sobrang lamig talaga. Ang sarap ng hangin. Napakalinis ng park ngayon. Nakatrim yung mga puno. Tapos yung mga damo. So, yan lang guys.